Ano ang mangyayari kapag uminom ka ng apple cider vinegar? Iminumungkahi ng pananaliksik na ang apple cider vinegar ay maaaring may mga kapaki-pakinabang na katangian sa kalusugan, kabilang ang mga antimicrobial at antioxidant effect. Ang apple cider vinegar ay isang popular na home remedy. Ginamit ito ng mga tao sa loob ng maraming siglo sa pagluluto at natural na gamot. Maaaring may ilang benepisyo ito sa kalusugan. Kabilang dito ang tumutulong sa pagbaba ng timbang, pagbabawas ng kolesterol, pagpapababa ng mga antas ng asukal sa dugo, pagpapabuti ng mga sintomas ng diabetes. Gayunpaman, maliit na pananaliksik ang umiiral, at kailangan ng karagdagang pag-aaral bago ito mairekomenda bilang alternatibong therapy. Isa, mataas na nakapagpapalusog na mga sangkap. Ang acetic acid ay ang pangunahing aktibong tambalan ng suka, na nagbibigay ng malakas na maasim na amoy at lasa nito. Naniniwala ang mga mananaliksik na ang acid na ito ay responsable para sa mga benepisyo sa kalusugan ng apple cider vinegar. Ang cider vinegar ay lima hanggang anim na porsyento acetic acid. Ang organic, hindi na filter na apple cider vinegar ay naglalaman din ng substance na tinatawag na mother, na binubuo ng mga hibla ng mga protina, enzymes, at friendly bacteria na nagbibigay sa produkto ng madilim na hitsura. Ang ilang mga tao ay naniniwala na ang mother ay may pananagutan para sa karamihan ng mga benepisyong pangkalusugan nito, bagamat walang pag-aaral na kasalukuyang sumusuporta dito. Habang ang apple cider vinegar ay hindi naglalaman ng maraming bitamina o mineral, ang mga dekalidad na tatak ay maaaring maglaman ng ilang amino acid at antioxidant. Ang apple cider vinegar ay ginawa sa pamamagitan ng pagbuburo ng asukal mula sa mga mansanas. Ginagawa nitong acetic acid ang mga ito, na isang pangunahing aktibong sangkap sa suka at maaaring responsable para sa mga benepisyo nito sa kalusugan. Dalawa, makakatulong na pumatay ng mga nakakapinsalang bacteria. Maaaring makatulong ang suka na pumatay ng mga pathogen, kabilang ang ilang strain ng bacteria. Tradisyonal na ginagamit ng mga tao ang suka para sa paglilinis at pagdidisinpekta, paggamot ng fungus ng kuko, kuto, kulugo, at impeksyon sa tainga. Si Hippocrates, ang ama ng modernong medisina, ay gumamit ng suka upang linisin ang mga sugat mahigit dalawang libong taon na ang nakalilipas. Ang suka ay isa ring pang-imbak ng pagkain. Ipinapakita ng mga pag-aaral na pinipigilan nito ang paglaki ng bakterya tulad ng E. coli at pagkasira ng pagkain. Kung naghahanap ka ng natural na paraan para mapanatili ang iyong pagkain, maaaring makatulong ang apple cider vinegar.
Pero bago tayo magsimula, huwag mong kalimutan i-like ang aming video, mag-subscribe sa aming channel at i-click ang bell button para sa mga bagong video. Iminumungkahi din ng mga anecdotal na ulat na ang diluted apple cider vinegar ay maaaring makatulong sa acne kapag inilapat sa balat, ngunit tila walang anumang matibay na pananaliksik upang kumpirmahin ito. Ang pangunahing sangkap sa suka, acetic acid, ay maaaring pumatay ng mga nakakapinsalang bacteria o pigilan ang mga ito sa pagdami. Mayroon itong kasaysayan ng paggamit bilang disinfectant at natural na pangimbak. Tatlo. Maaaring makatulong na mapababa ang mga antas ng asukal sa dugo at pamahalaan ang diabetes. Sa ngayon, ang isa sa mga pinaka-nakakumbinsi na paggamit ng suka ay nakakatulong sa paggamot sa type two diabetes. Ang type two diabetes ay nailalarawan sa pamamagitan ng mataas na antas ng asukal sa dugo na sanhi ng insulin resistance o ang kawalan ng kakayahan na gumawa ng insulin. Gayunpaman, ang mga taong walang diabetes ay maaari ding makinabang mula sa pagpapanatili ng kanilang mga antas ng asukal sa dugo sa karaniwang hanay, dahil ang ilang mga mananaliksik ay naniniwala na ang mataas na antas ng asukal sa dugo ay isang pangunahing sanhi ng pagtanda at iba't ibang mga malalang sakit. Ang pinaka-epektibo at nakapagpapalusog na paraan upang makontrol ang mga antas ng asukal sa dugo ay ang kumain ng balanced diet na mababa sa pinong carbs at asukal, ngunit ang apple cider vinegar ay maaari ding magkaroon ng kapaki-pakinabang na epekto. Ang isang klinikal na pagsubok sa twenty nineteen ay nagmumungkahi na ang pagkonsumo ng suka ng mansanas ay maaaring magkaroon ng mga kapaki-pakinabang na epekto sa glycemic index at oxidative stress sa mga individual na may diabetes at dyslipidemia. Year two thousand twenty-one, nalaman ng isang pagsusuri ng mga klinikal na pagsubok na ang pagkonsumo ng A C V ay maaaring makinabang sa glycemic status sa mga nasa hustong gulang. Ngunit sinabi ng mga may akda ng pag-aaral na ang paghahanap ay dapat bigyang kahulugan ng may pag-iingat, dahil kailangan pa rin ng mas malawak na pag-aaral upang mas maunawaan ang mga potensyal na benepisyo ng apple cider vinegar. Natukoy ng iba pang pag-aaral ng tao na ang suka ay maaaring mapabuti ang paggana ng insulin at mapababa ang mga antas ng asukal sa dugo pagkatapos kumain. Sinabi ng National Centers for Complementary and Integrative Health, N C C I H, na mahalaga na huwag palitan ng mga tao ang medikal na paggamot ng hindi napatunayang mga produktong pangkalusugan. Ang apple cider vinegar ay karaniwang kinikilala bilang ligtas. Ngunit kung umiinom ka ng mga gamot na nagpapababa ng asukal sa dugo, makipag-usap sa isang doktor bago dagdagan ang iyong paggamit ng suka. Ang apple cider vinegar ay nagpakita ng pangako sa pagpapabuti ng sensitivity ng insulin at pagtulong sa pagpapababa ng mga tugon sa asukal sa dugo pagkatapos kumain.
Apat. Maaaring makatulong sa pagbaba ng timbang. Marahil ay nakakagulat, ang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang suka ay maaaring makatulong sa mga tao na mag-lose ng weight. Ipinakikita ng ilang pag-aaral ng tao na ang suka ay maaaring magpapataas ng pakiramdam ng pagkabusog. Ito ay maaaring humantong sa pagkain ng mas kaunting mga calorie at pagbaba ng timbang. Ang isang review ng pananaliksik ay nabanggit na sa mga short-term studies, kapag ang mga kalahok ay kumain ng pagkain na naglalaman ng solid foods na may apple cider vinegar ay nakaranas sila ng walang gana sa loob ng one hundred twenty minutes pagkatapos kumain. Mas kaunti din ang kanilang merienda sa loob ng tatlo hanggang dalawampu't apat na oras pagkatapos ubusin ang apple cider vinegar. Gayunpaman, ang mga pangmatagalang pag-aaral na kanilang sinuri ay nagpakita ng walang kaugnayan sa pagitan ng apple cider vinegar at pagpigil sa gana. Iyon ay sinabi, ang pagdaragdag o pagbabawas lamang ng mga solong pagkain o sangkap ay bihirang may kapansin-pansing epekto sa timbang. Ang pangmatagalang pagbaba ng timbang ay nilikha sa pamamagitan ng paggamit ng nakakatulong at nakasuporta sa dieta at mga gawi sa pamumuhay. Sa pangkalahatan, ang apple cider vinegar ay maaaring mag-ambag sa pagbaba ng timbang sa pamamagitan ng pagtataguyod ng pagkabusog, pagpapababa ng asukal sa dugo, at pagbabawas ng mga antas ng insulin. Ang apple cider vinegar ay naglalaman lamang ng mga tatlong calories bawat kutsara na napakababa. Iminumungkahi ng ilang pag-aaral na ang suka ay maaaring magpapataas ng pakiramdam ng pagkabusog at makakatulong sa iyong kumain ng mas kaunting mga calorie, na maaaring humantong sa pagbaba ng timbang. lima. Maaaring mapabuti ang kalusugan ng puso. Ang sakit sa puso ay isa sa mga pangunahing sanhi ng kamatayan. Maraming biological na kadahilanan ang maaaring makaapekto sa iyong panganib para sa sakit sa puso. Iminumungkahi ng pananaliksik na maaaring mapabuti ng suka ang ilan sa mga ito. Ngunit maraming pag-aaral sa mga benepisyo ng apple cider vinegar ang isinagawa sa mga hayop, na maaaring hindi sumasalamin sa mga benepisyo sa mga tao. Ang twenty twenty na pagsusuri ng mga pag-aaral sa parehong mga tao at hayop ay nagsabi na ang apple cider vinegar ay maaaring potensyal na makinabang sa mga antas ng high-density lipoprotein, low-density lipoprotein, triglycerides, at kabuoang cholesterol. Ang twenty twenty-one na pagsusuri ng pananaliksik sa mga tao ay natagpuan na ang apple cider vinegar ay maaaring makinabang sa kabuoang antas ng cholesterol. Ngunit ang parehong mga pagsusuri ay itinuro ang mga limitasyon sa kalidad at laki ng pananaliksik na magagamit upang suportahan ang mga paghahabol na ito. Ang mga mananaliksik ay kailangang gumawa ng higit pang mga pag-aaral bago maabot ang anumang matibay na conclusion. Ipinakita ng ilang pag-aaral sa hayop na ang suka ay maaaring magpababa ng triglyceride ng dugo, cholesterol, at presyon ng dugo. Gayunpaman, walang matibay na katibayan na humahantong ito sa isang pinababang panganib ng sakit sa puso sa mga tao.
Anim. Maaaring mapalakas ang kalusugan ng balat. Ang ilang mga tao ay gumagamit ng apple cider vinegar bilang isang pangkaraniwang lunas para sa mga kondisyon ng balat tulad ng tuyong balat at eczema. Ang balat ay natural na bahagyang acidic, ngunit maaaring ito ay hindi gaanong acidic sa mga taong may eczema. Ang paggamit ng diluted na topical apple cider vinegar ng topically ay maaaring makatulong na muling balansehin ang natural na P H ng balat, na mapabuti ang proteksyon na hadlang sa balat. Sa kabilang banda, ang mga alkaline na sabon at panlinis ay maaaring makairita sa eczema, na mag-uudyok ng pagsiklab. Dahil sa mga katangian nitong antibacterial, ang diluted na apple cider vinegar ay maaaring, sa teorya, ay makakatulong na maiwasan ang mga impeksyon sa balat na nauugnay sa eczema at iba pang mga kondisyon ng balat. Ang ilang mga tao ay gumagamit ng diluted apple cider vinegar sa isang face wash o toner. Ang ideya ay maaari itong pumatay ng bacteria at maiwasan ang mga spots. Gayunpaman, ang isang pag-aaral ng dalawampu't dalawa na katao na may eczema ay nagulat na ang apple cider vinegar ay hindi nagpapabuti sa hadlang sa balat at nagdulot ng pangangati ng balat. Makipag-usap sa isang doktor bago subukan ang mga bagong remedyo, lalo na sa napinsalang balat. Iwasan ang paglalagay ng undiluted na suka sa balat dahil maaari itong magdulot ng paso. Ang apple cider vinegar ay natural na acidic at may antimicrobial properties. Nangangahulugan nito na makakatulong ito na mapabuti ang hadlang sa balat at maiwasan ang mga impeksyon sa teorya. Ngunit higit pang pag-aaral ang kailangan para malaman kung gaano kaligtas at epektibo ang lunas na ito. Dosage at kung paano gamitin ito. Ang pinakamahusay na paraan upang isama ang apple cider vinegar sa iyong dieta ay gamitin ito sa pagluluto. Ito ay isang simpleng karagdagan sa mga pagkain tulad ng salad dressing at homemade mayonnaise. Ang ilang mga tao ay nais ding palabnawin ito sa tubig at inumin ito bilang isang inumin. Ang mga karaniwang dosage ay mula isa hanggang dalawa kutsarita, lima hanggang ten milliliters, hanggang isa hanggang dalawa kutsara, labinlima hanggang thirty milliliters, bawat araw na hinaluan sa isang malaking baso ng tubig. Pinakamainam na magsimula sa maliliit na dosage at iwasan ang pag-inom ng malalaking halaga. Ang sobrang suka ay maaaring magdulot ng mga mapaminsalang epekto, kabilang ang pagguho ng enamel ng ngipin at mga potensyal na drug interaction. Sinasabi ng maraming website at mga tagapagtaguyod ng natural na pangangalagang pangkalusugan na ang apple cider vinegar ay may pambihirang benepisyo sa kalusugan, kabilang ang pagpapalakas ng enerhiya at paggamot sa sakit. Sa kasamaang palad, may kaunting pananaliksik upang suportahan ang karamihan sa mga claim tungkol sa mga benepisyo nito sa kalusugan.
Iyon ay sinabi, iminumungkahi ng ilang pag-aaral na maaari itong mag-alok ng ilang mga benepisyo, kabilang ang pagpatay ng bacteria, pagpapababa ng mga antas ng asukal sa dugo, at pagtataguyod ng pagbaba ng timbang. Lumilitaw na ligtas ang apple cider vinegar kapag natunaw hangga't hindi ka umiinom ng labis na halaga nito. Mayroon din itong iba't ibang gamit na hindi nauugnay sa kalusugan, kabilang ang bilang isang natural na conditioner ng buhok, produkto ng pangangalaga sa balat, at paglilinis. Huwag pong kalimutan i-like ang aming video, mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para sa mga bagong video.